So guys, wala nang intro-intro. Meron pala tayong ginawa dito na Ford Everest. Kung makikita natin yan, binaklas na namin yung intake manifold kasama ang throttle body. So napakarumi guys. Importante talaga sa ating mga sasakyan kapag tayo ay magpagawa, lalo na kapag umabot ng tayo ng 20,000 kilometers, kinakailangan natin mag PMS. Kapag nagpa-PMS tayo guys, palinis natin ang ating intake manifold upang hindi siya mapuno ng mga carbon. Ano magiging dahilan kapag ang ating intake manifold o ating EGR ay mapupuno na ng carbon? Siyempre dyan, nandyan yung tinatawag natin na mahina ng hatak ng ating sasakyan. The same time, katulad ng Everest na ito, ay nagkaroon ng malakas ng konsumo ng kanyang diesel. Bakit? Dahil ang kanyang makina ay sakal na, hindi baga sa ilong ng isang tao ay hindi na sapat ang kanyang paghinga. So ito yung mga nagiging dahilan kung bakit nire-require natin na magpa-PMS. Katulad ng sasakyan nito, hindi lamang guys Everest guys, once na ating diesel ay mayroon EGR ay kinakailangan na natin magpalinis ng ating intake manifold, lalo na kung ikaw ay nakatakbo na ng mga 50,000 at kinakailangan mo na talaga magpalinis ito upang ang hatak, ang bira ng iyong sasakyan ay hindi mahihirapan, ang iyong transmission ay hindi mahirapan, lalong-lalo na kung nakaturbo din tayo. So, isa ito sa mga kinakailangan nating linisin ang ating intake manifold para ang takbo natin at ang biyahe natin ay magiging smooth at hindi tayo makaranas na parang palyado o mausok ang ating exhaust. So, katulad dito guys, so nakita niya at tinutusok natin sobrang kapal ng kanyang carbon. Makikita natin yan, grabe guys. Kaya lilinisin natin ito, ayusin natin ito dahil ito ay maraming carbon. So tinanggal nga natin guys, so makikita natin dito sa kanyang makina at nakita natin doon sa cylinder head niya na may mga carbon. So lilinisin natin lahat yan guys para pagsalpak natin, maayos natin yan. At makikita nyo rin dito sa tubo, grabe ang kapal talaga ng kanyang carbon. Importanteng importante talaga guys sa ating pong sasakyan. Kaya ikaw guys, kung hindi ka pa nakapagpalinis ng iyong intake manifold o hindi pa narinis yan ang iyong EGR, so puntahan mo lamang kami sa lugar na ito. Ang Starmatic ay willing kami gumawa ng iyong sasakyan, lalo na patungkol sa PMS. Sa PMS natin guys, at depende yan sa PMS, meron tinatawag tayo 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 25, every 5,000 guys, kinakailangan natin mag PMS. Kaya, pero depende naman guys yan sa ginagawa. So makikita natin guys to na napakarumi ng kanyang EGR. So ito nga pala guys, inuulit ko, ang sasakyang ito ay Ford Everest. So maraming maraming salamat.